Ayan, for our next question, we have Tito Jun Lalin, the entertainment editor of Abante.
Thank you, Tito Justin. Yeah. <laughs> Siyempre marami sa inyo, no, Gerard? Ikaw, negosyante ka, JC, si Jesse, siyempre kayo ni Luis, may mga, hindi ko alam sa iba kung may mga negosyo sila, di ba? With Sins of the Father, yan, sa dami ng mga scamming na pinakita dyan, marami sa viewers nyo na very thankful kasi naging aware sila, di ba, ng mga posible na maging paraan ng sa pag-scam. So, yun, very thankful sila. Nakakalungkot na this is your finale week. Pero ang question ko is, kayo ba mismo, nabalitaan nyo na bang nagamit kayo sa pang-scam? Kasi there's a lot of Hollywood actors, Korean actors na talagang may mga namulubi na milyon-milyon nakuha sa kanila dahil ginamit sila through AI. May mga ganong story na may mga kinakausap, may mga nakaka-video call pa mismo. Recent story about this was yung isang Korean na babaeng isang Korean, no, na ginamit siya ng kala niya isang famous actor yung kanyang kachat mismo because of AI. Yan. Kayo ba may mga nababalitaan kayo na nagagamit kayo? Yeah. Let's start with RK. Yeah.
Ay, no. So far naman, parang wala naman akong ganun experience. Pero, there was one time na I think meron akong sinalihang investment also. And unfortunately, hindi pala, it turned out to be a scam. Nagsarado na yung investment na yun, but I heard some people na nagre-recruit pala sila using my check and my name. Pero hindi, like, wala na, hindi naman siya naging cause ng kahit anong negative sa part ko. But kinall out ko lang din yung attention nila and buti na lang napigilan.
At least, yeah. At least, ano, no? Kasi may isang actor na kulong because of that.
Yes. Oo nga. So yung mga ganong mga gray area, kahit hindi ka naman talaga kasali or hindi ka naman talaga really involved, or ikaw lang din mismo naging biktima, parang minsan na nadamay ka pa.
Oo, di ba?
So, yun lang, yun yung experience ko dun sa ano na yun. And mga online, may mga experience na ganun, akala mo yung binabayaran mo or yung tinatransfer mong money is legit. Then after mo mag-transfer, wala na, nakasarado na yung, naka-block na yung account mo.
Oo, ibablock ka, no? Ibablock.
Bablock ka, tapos wala na.
Yeah, sa Ina. Yeah.
Well, thankfully, hindi pa nangyari sa akin. Although, just yesterday, meron akong kaibigan na she was sent a link from her bank. And yun na, she just clicked on that link and then naubos yung pera niya.
Yeah.
So, it's something na kung hindi man, kaya nga I feel na itong show na to is really very important sa atin, maski sa amin at sa mga ating mga manonood. Kasi kung hindi man nangyari sa'yo, I'm pretty sure meron tayong kakilala, kapamilya na nakaranas na ng ganitong mga bagay. Yung sinasabi mo na, I think that's a love scam and we also, parang meron din tayo, meron
Yeah. Yeah, actually, even here in the Philippines, just last week, may isang babae, 3 days na siya sa airport, inaabangan niya yung foreigner na, di ba, na nangutang siya and everything.
Yes. Oh no.
Tapos, pinalabas na inhold daw siya sa immigration. He needs to pay again 20,000, di ba?
Oh my gosh.
Tapos paniwalang paniwala sila, di ba?
Yun nga eh. Pero kaya rin nagpapasalamat ako sa ating writers and sila Jen, our directors, kasi yung love scam na sinasabi ninyo, na-tackle din namin yan. So, kaya nga it's really very important na gumawa tayo ng mga material, ng mga proyekto na kagaya nito na makakatulong sa ating mga manonood. Yan.
Yeah, okay. Seth, ikaw naman. Yeah.
Ako po personally, na-scam na ako. Yung biktima naman po ako ng scheme, yung credit card. Parang nagpagas, tapos yung credit card ko na yung minsan lang galawin, yung for emergency lang, na-swipe ng airmat ko sa isang pagasolinahan.
Mm. Oh.
Tapos after ng mga siguro 4 days, parang nag-send ng bill na 100 plus yung bill ng credit card ko na na-trace pa, pinambili ng ticket ng eroplano.
Ang daming charges. Yeah. Yeah.
Yun yun. Tapos, sobra ako nagulat nun kasi syempre kalbo ko yun. Syempre tatawag ko sa bangko ko kung ano yung ano, imbestigahan pa nila sa malaking pera rin. Pero yun naman, buti naniwala sa akin ng bangko. Yun lang yung nakakatakot na experience ko. First time na scam.
Yeah. How about Francine?
Ako, sa awa po ng Diyos, hindi po ako nasi-scam at wag ho sana mangyari. Pero may mga kaibigan ako na na-scam, yung pinag-i-invest ng pera, tapos kunwari palalakihin, tapos the next day na kukunin na dapat nila, biglang zero na yung balance ng accounts nila. Tapos yun, hindi na nila makuha ever. Yung iba nangutang pa para may maipasok lang doon na pang-invest nila. Yung iba nagsangla ng mga Jewelry nila. Ang dami. Pero yun po, ako hindi pa po nakaka-experience.
Oo. Balikan lang natin si Ina. Inano yung clinick yung link, no? Di ba? Kaya nga always, di ba, may paalala na never, never click any link, di ba?
Click niya yung link.
Kasi,
Oo, pero sa isang click lang, millions yung nawala sa kanya. So, yeah, sadly, ganun yung mga nangyayari ngayon. So yun nga, at least kung hindi man nangyari sa'yo, nangyari yan sa kaibigan mo or kapamilya mo, at napanood mo sa TV, masasabi mo na sa mga kakilala mo na, oh, from now on, since talagang laganap pa rin siya, talagang nangyayari siya, like, to educate our viewers, to not click links.
yeah. It's so nice na nag-educate yung Sins of the Father. JC, ikaw ang dami mong business. Oo. Hindi ka ba
Well, sa business naman, wala pa naman nangyayari. But personally, frequent credit card user kasi ako. And the downside of it before, na hindi ko pa alam dati yung mga scam na yan. Kasi nga, you have to put in your information sa lahat ng online na transactions, di ba? And you use your credit card sa pag-swipe sa gasoline stations, di ba? Pag hinihingi nila or sa restaurants, yung mga ganyan. So, one day, while sleeping, pagkagising ko, naka-receive ako dun sa bangko ng series of messages na may Mexican peso, may merong from Cuba, from ganyan, ganyan. Tapos, trying to withdraw money. So, I immediately called my bank. Sabi ko, may gumagamit ng credit card ko, blah, blah, blah. The first three messages, hindi nila na-save yung, hindi nila kayang i-dispute na. So, na parang nakuha na ako ng mga six digits na pera. So, that's a lot. And then, ang masama nun, yun nga, hindi ko na na-save yung initial na withdrawal. Yung mga sumunod na natanggap ko nung morning, yun yung na-dispute. Pero while sleeping, nung madaling araw, nagtatry na mag-withdraw, dapat pala sumasagot ka na dun sa text message ng bank. Pero kapag walang sagot pala dun sa bank, automatically mag proceed yung withdrawal. So, nahassle ako dun kasi nawalan ako ng yun nga, mga six digits na yun. And then, wala akong magawa dun sa bank and then they cannot save. So, yun nga, with this show, at least ngayon, yung mga kababayan natin, magiging aware sila na kapag gumagamit ng credit card, Use it wisely. Hindi porke kailangan ng information online, ibig sabihin, ipasok mo lahat na ng information mo. Better, pumunta ka na lang doon sa store or use cash para alam mo yun, makaiwas sa ganito. And I don't know. I don't know kung anong gagawin ng government natin dito and yung sa bangko natin kung paano nila tataas yung security level nila sa mga ganito. I just hope na soon and matapos na tong lahat na to kasi syempre dami natin mga kababayan na nananakawan, kawawa naman kami.
Yeah.
Tayo.
Yeah. Jessy, yeah.
Yung sa AI, actually recently, 2 weeks ago, tinulungan ako ng Star Magic and ng ABS-CBN. Ginamit yung, actually from Sins of the Father, MediaCon din yun. Yung sa Gateway, ginamit yung interview ko.
Mm.
Pinalitan lang yung sinasabi ko, pero nagaya totally yung bukas ng bibig.
Yeah. Mm.
Napalitan yung sinasabi ko, yung boses ko gayang-gaya. So, ano siya eh, parang online casino site or something na ginagamit yung mga celebrities para i-promote yung business nila.
Mm. Yung online casino.
So, tinulungan ako ng ABS, of course, kasi galing sa Sins of the Father yung material. So, at least kahit papaano na take down. Pero ang dami-daming mga artista pa rin na iba na nagagamit pa rin yung sila mismo para manloko ng ibang tao.
Yeah.
So, AI is very scary, di ba? Nadi-deepfake nila yung face ng isang tao para lang sabihin or gawin kung ano yung gusto man nilang <laughs> ipakita na hindi naman totoo din. So, yun, sana mas mag-ingat pa tayong lahat and of course, sana yung mga gumagawa ng mga ganong bagay, sana tumigil na rin. Kasi syempre, <laughs> ang daming buhay na naapektuhan din eh, di ba? So, hindi din maganda talaga para kahit sa aming simpleng nagtatrabaho <laughs> lang din naman kami, mga celebrities, nagagamit at nagagamit pa rin yung image namin sa ibang bagay.
Yeah.
So, yun.
Yeah. It's so sad, no? Kasi parang lumalabas na nag-endorse ka, no?
Nag-endorse ako ng gambling na hindi din kilala.
Mm.
Kumbaga, I mean, there are others na legal naman and ano naman, legit naman.
Yeah.
Pero ito, parang it turns out hindi pala. And I'm not the only celebrity na ginagamit nila. So,
Yeah. Okay. Gerard, yan.
Ah, oo, mga gano'n din yung mga sa credit card, biglang kailangan ko na i-block yung credit card ko kasi may gumamit para bumili ng something something, tapos may dollars pa, eh, nasa Pilipinas ako, paano nangyari 'to? May mga gano'n, meron pa yung nagpapanggap na Tatay ko or minsan nanay ko nagte-text sa mga fans, tapos parang nanghihingi din ng ano. And I think may iba na tuloy. So, unang-una, nakakahiya pa yun, di ba? And then, di ba, ganon.
Yeah, oo.
And then, so yeah, may mga na-experience ako doon. So nakakatakot kasi paano kung sa mas, ano, kumbaga, yeah, bigger scale, pero dun sa mas normal na tao, like, kunwari mawalan ng 5,000, 10,000, 15,000, yung sweldo nila ng isang buwan sa GCash or sa kung anumang link na pipindutin. Sabi ni Jessy kanina na sana tumigil sila. Siyempre, lahat tayo, yun ang wish natin. Pero ako, nandun ako sa mas, alam na natin na hindi natitigil yung mga yun eh. So let's just bring sa site namin and sa creative and sa ABS and sa work namin, magbigay lang tayo ng awareness sa kanila. Kasi hindi talaga titigil yan. Easy money yan eh. Ang dali lang mag-scam. The number one scam right now is love scam. Magpa-in love ka na ng tao. May na-in love nga kay Brad Pitt eh. Naubos buong ano niya, di ba?
Yeah.
Napanood niya yan, di ba?
Ang dami mong mga celeb.
French woman na in love kay Brad Pitt. Medyo parang paano naman nangyari yan. So, but there's always, ano, we also have to take accountability sa side natin, di ba?
Brad Pitt ba? Willing naman ako.
Di ba? Ayun, ubos ng ano mo.
<laughs> Willing ako magpabiktima.
Eh, hindi siya.
<laughs> Ah, yun lang.
<laughs> So, parang kunwari, pinapalabas si Brad Pitt na nasa hospital siya. Di ba?
Yeah, oo.
So, I think more than anything na syempre wishful thinking tayo, sana umasa tayo na titigil sila, tumigil sila. Eh, hindi ganun ang mundo. Hindi ganun ang mundo. So, nandun tayo sa we have to, ano, our accountability also. Take accountability sa side natin. Due diligence, mag-research, magpadalos-dalos. Siguro yun ang gustong sabihin ng show namin.
Yeah. And
Hindi yung mga katulad ni Jacob, yung character ni JC, yung mga ganong klaseng tao, iba yung mga pinagdaanan nila sa buhay. So ito, gagawin namin lahat para makaangat sa buhay. Hindi natin hawak yan, hawak lang natin yung mga decision natin.
Oh, nakakalungkot yung French woman na yun, no?
Di ba?
Lahat ng nawala, lahat.
Lahat. At hindi lang yun, marami pa yan.
Diba? Oh, pero yun nga, dito sa Pilipinas, ang nakakalungkot, ang daming nangungutang para lang ibigay.
Scamming din. Oh yes, of course, of course.
Di ba? Mm. Yung nga yung lady dun sa NAIA 3, I think, na hinihintay niya yung foreigner na darating, nangutang na siya, plus pinauutang ulit siya ng 20,000 para kasi hinold daw ng immigration.
Love scam. Kita mo?
Oh, siguro, basta nakakalungkot, di ba?
Marami mga OFWs din natin nasa scam.
Oo nga. Kasi minsan, because of yung masyadong umaasa sa pag-ibig, di ba?
Ayun.
Yung loveless, di ba? Oo. Oo. So, hindi ko, dapat itatanong ko kung loveless ka ba or not. O not.
<laughs> Sabi ko na, pupunta ka na dun eh.
Hindi. <laughs>
Sabi ko na eh.
Hindi ko itatanong. Ito na lang yung creative.
Galing ah.
Kayo, Alam mo, kasi yung writer ko, sinulat niya, hindi naman totoo nagkabalikan. Pero dito na lang ako sa creatives, okay? Oo. Kayo, galing ba sa mga personal experiences ng mga kakilala niyo o kayo mismo, yung part ng mga napanood namin sa Sins of the Father? Ayan.
Yes, so actually hindi mahirap yung research kasi lahat ng mga taong tinanong namin, may mga experience tungkol dun sa scamming. Tsaka yun din eh, gaya ng sinabi ni Gerald kanina, yun talaga yung mandate namin, yun din naman talaga yung utos sa amin mula sa management kila Tita Cory, kila GRD, eh, ni Gerald, na kailangan talaga ng social awareness, yung kailangan malapit na malapit dun sa totoong experience ng mga tao, ng mga manonood. Ayun, so, ayun, nung nagtatanong-tanong kami about like scamming, ang dami namin kwento. So, ang malungkot lang ngayon is that we have barely scratched the surface. Ang dami namin, kumbaga, ang dami pa namin material na parang ano pa yung mga iba't ibang klase ng scamming. Kaso, nag-extend na, so <laughs> hanggang doon na lang yung extension namin.
Yes, Direk Ethel. Yan.
Yes, it's based from the many experiences of our friends, our coworkers. Higit kasi doon, when the group started thinking about the project, we wanted to be relevant dun sa ano yung gusto namin isulat. And nagsimula naman lahat to sa ano eh. In the last 10 years, our industry, the media industry has been, kumbaga, in question. Sino sa atin ang credible? The media giants, the new media, the digital media, who speaks of the truth? Di ba? Yung credibility natin, bagsak. And what is our role in this time and age where our work is in question? And so sabi namin, let's go back to what's around us. Let's depict the truth. And from there, we saw that <clears throat> the biggest issues that we have now, kung yung corruption, it's between the institutions of power against people. Itong scam, it's people among people. Yung nasa baba. Na hindi na ma-provide ng institutions of power yung security sa mamamayan. Tapos, dun sa ilalim, yung mamamayan naglalaban-laban to survive. And from that seed, if If there's a question of credibility from us workers in the business, we'd rather point and amplify an issue na may magagawa kami. And I wish, in the end of this press con, you help us write about the issues that we are facing. No, parte kasi nun the other theme that we wanted to discuss, which is very relevant. If your father commits a mistake, what is your responsibility as children? Huh. Hindi naman siguro po tayo bulag na sa nangyayari sa lipunan. Sa mga nakita nating nagmamalaki na kumakain ng 700,000 worth of a dinner when a lot of the people are, yung constituents nila ay nagugutom or makakapag-display ng 4 million worth of a bag samantalang ang nakalubog ang katawan hanggang leeg. We are very proud, not of the fact na naghihirap yung bansa. Pero sa tingin ko po, yung ginawa ng grupo, I wish. Sabi nga nila, napaka-critical po natin pag pumipili tayo ng mga kandidata natin sa Miss Universe. Pero yung pipili po tayo ng kandidato natin na tutulong sa kabuhayan natin, ay parang malaki po yung problema natin. And this is our little way of presenting to the public all the perspectives of such a corruption of our lives. No? From the victims, from those who condone the scamming business, for those who run the scamming, at higit sa lahat po, it gave a voice to those who are voiceless. Isa, hindi niyo po natatanong, napakarami yung senior citizen scam.
Mhm.
And ito po yung mga magulang natin, mga lolo't lola natin na hindi maalam sa technology.
Nakakalungkot. Pambili na lang po ng gamot. Nanakaw pa sa kanila. So, I think lahat ng ito, this is our response, our industry's response to what's happening around us. I enjoin you, help us, please, help us. Thank you.
Thank you, Direk. Very well said. Ang galing. Oo. Oh, kaso yung pagtingin mo sa akin kanina, yung sinasabi mong kandidata sa Miss Universe, hindi ko alam kung gusto mo ba ako sumali. Tapos kasi pag yung scam na word, talagang yung tingin mo sa akin, hindi ko ako scammer, Direk. Yeah. Pero actually ano no, very inspiring the way you guys yung pag-answer nyo talagang parang lalo ko tuloy mamimiss ang Sins of the Father na finale week na. Sana kahit magkaroon ng once a week ano no na ganito para maging reminder sa lalong makaiwas sa scamming, sa mga panloloko yung mga viewers, di ba? Oo. Si Salve Asis, kulit ng kulit sa akin. Sabi niya, tanungin mo tungkol sa ano, kung magpapakasal ba o fake news. Sabi ko, hindi naman scamming yun, fake news. Di ba? Nakakaloka siya, Gerard. Oo. So, eto na. Thank you.
Malay natin may season 3, marami pang mga scam na hindi na-tackle, di ba?